Umulan ng positibong reaksyon ang naganap sa birthday party ni Belle Mariano. Kagaya kay Tita M kung paano tumawa si Belle. Ayon nga sa mga netizen, mukhang sila talaga ang tinadhana. Dahil ang pinapangarap ni Donny na isang relasyon katulad ng kanyang magulang. At masaya ngang nakikita ni Donny at tinititigan si Belle na masaya at nag-e-enjoy sa kanyang birthday party. At may post nga ang photographer ni Belle ay habang sila ay nagsushoot ay nilalamig si Belle. Sabi nga ng kanyang photographer at nakiusap nga siya sa owner ng cafe na pwedeng paki-off muna ang aircon while waiting for the aircon to be turned off dahil nanginginig na daw sa lamig si Belle. At sabi nga niya, with her consent, I hug her na lang from the back to cover her from the aircon. Kahit makita ito ni Donny, paniguradong maiintindihan niya dahil alam niya kung paano talaga lamigin ang isang Belle Mariano. At ito naman ang dumalo ng kanyang birthday party. Hindi pwede mawala ang mga kaibigan ni Donny. Nga ng mga netizen, syempre pinakilala na sa mga kaibigan. Kaya dapat nandyan din sa birthday party niya.